Ganito magtapon sila ng basura sa Japan, guys. Ayan, sama-sama yung inkan, sama-sama yung bote, sama-sama yung papel, ayan, sama-sama yung mga pwedeng matunaw, papel, ayan, sama-sama, ayan, sama-sama rin yung bottle na plastic, sama-sama yung karton, guys. Ganito magtapon ng basura sa Japan, guys. Good morning, guys! Good morning, Philippines! Ayan guys, papakita ko sa inyo guys. Ayan, nandito ngayon sa kalsada guys. Ipapakita ko sa inyo guys kung paano magtapon ang Japan ng basura guys. Kung paano kadisiplinado ang mga tao sa Japan. Papakita ko sa inyo guys ha. Ayan guys, papel. Sama-sama yung papel. Karton, sama-sama guys. Mga nabubulok, mga hindi nabubulok, sama-sama guys. Ayan, papel. Dito yung mga nabubulok, yung mga naka-plastic na yan, may screen. Yan yung mga may gulay, balat ng gulay guys. Bote guys, ayan. Ganito ka disiplinado ang Japan pagdating sa basura. Talagang nakaseparate na lahat. Ayan, yung inkan, sama-sama din yung inkan guys. Ayan. Ayan, sama-sama yung bottled water. Ayan guys, ganito sila magtapon sa Japan ng basura. Napaka-disiplinado guys. Ayan guys, pinakita ko sa inyo guys kung paano sila magtapon guys. Good morning, good morning guys. Good morning Philippines. Thank you for watching.